Sa Atimonan, Quezon. Yan ang umagang balita ni Sarita Kare.
Dead on the spot ang labing isang lalaki matapos makipagpalitan ng putok sa mga pulis sa Barangay Lumotan sa Atimonan, Quezon, bandang alas tres bente linggo ng hapon. Hindi na rin umabot ng buhay sa ospital ang dalawa nilang kasamahan. Nagsasagawa umano ng checkpoint ang P N P nang napadaan ang grupo sakay ng dalawang S U V na binabagtas ang kalsada papunta sa Maynila. Sa impormasyong nakuha ng pulisya, galing umano ang grupo sa isang pagpupulong sa Camarines Norte.
Talagang iniiwasan nila yung checkpoint. Tapos pagdating ng uh, checkpoint, actual na checkpoint na nangyari, lumapit yung isang tao namin para i-verify kung sino sila. Eh pinaputukan kaagad yung isang opisyal natin, yung nag-lead ng checkpoint, si Colonel Marantan, tumba kaagad yung opisyal natin. Kaya nagkaroon ng putukan na after that.
Sugatan si Police Superintendent Hansel Marantan ng Calabarzon Regional Intelligence Division matapos tamaan ng tatlong bala. Kabilang sa mga kinilalang namatay sa insidente ay si Police Superintendent Alfredo Consemino na miyembro umano ng Bicol Regional Intelligence Division. Kasama niya sina Staff Sergeant Armando Aranda ng Air Education and Training Command ng Philippine Air Force Lipa, isang J T Valdez na isa umanong pulis, Jerry Seaman at Victorino Seaman Junior na miyembro ng Seaman Group na sangkot umano sa Gun for Hire. Matagal nang minamanmanan ng mga otoridad ang grupo.
Hindi pa natin ma-establish ano, kung <laughs> men in uniform mga yan, i-check natin ang identity nila muna at yan ay ginagawa ng ating crime lab.
Na-recover mula sa grupo ang walong kalibre kuwarenta y singkong baril, isang M sixteen at isang M fourteen rifle. May commemorative plate ng P N P A ang isang sasakyan habang walang plaka ang isa. Dinala na sa punerarya Pagbilao sa Lucena City ang mga labi. Mas pinaigting naman ng pulisya ang checkpoint sa pagsisimula ng pagpapatupad ng gun ban sa trese ng Enero. Sarita Kare para sa Umagang Balita.
Samantala, alamin po naman natin ang pinakahuli sa investigasyon sa kaso ni Stephanie Nicole Ella.